Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada, iba't ibang grupo magbabalik EDSA sa September 21 matapos ang kilos protesta sa Luneta. Pangulong Bongbong Marcos naman, hindi raw pipigilan ang mga protesta dahil maging siya galit din.
Dating Bulacan Assistant District Engineer Brice Hernandez, balik Senado na mula sa Pasay City Jail. Hernandez kumpiyansa na raw sa liderato ni Tito Sotto bilang Senate President at Senator Ping Lacson bilang Senate Blue Ribbon Committee Chair.
Samantala, Pangulong Marcos, mga kabrigada, pinangalanan si retired Justice Reyes bilang chairperson ng binuong Independent Commission for Infrastructure o ICI.
Mga opisyal ng gobyerno na umaresto kay dating Pangulong Duterte, kinasuhan ni Mayor Baste sa Ombudsman.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Lunes, Kabrigada, September 15, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, komposisyon ng ICI, aba kumpleto na. Ang komisyon, mga kabrigada, nakatakdang magpulong agad ngayong araw. Mula dyan sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Buo na ang Independent Commission for Infrastructure o ICI matapos pangalanan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang tatayong chairperson na si Justice Andres Reyes Jr. Kilala si Reyes bilang dating Supreme Court Justice na itinalaga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong taong 2017 at may mahabang record ng integridad at pagiging patas. Kasama niya bilang commission member sina dating DPWH Secretary Rogelio Babe Singson at SGV and Company Country Managing Partner Rosana Fajardo, habang Special Advisor at investigador naman ng ICI si Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Binigyang diin ng punong ehekutibo na mananatiling independent ang komisyon at hindi makikialam ang palasyo sa kanilang trabaho. Ang direktiba niya sa ICI, agad simula ng operasyon para hindi mapanis ang mga reklamong isinumite ng publiko sa Isumbong sa Pangulo website. Kaugnay nito, nakatakdang magpulong ngayong araw ang komisyon para plantsahin ang organizational decision, kabilang ang pagbuo ng secretariat at pagtukoy sa mga taong kakailanganin sa operasyon. Inaasahan namang masusundan ito ng araw-araw na pagpupulong, pribado man o bukas sa publiko, upang matiyak na mapapabilis ang investigasyon.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, TrillionPesoMarch against corruption na kasado na sa September 21. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Magsasama-sama ang simbahan, iba't ibang grupo at komunidad sa September 21 para sa TrillionPesoMarch Against Corruption. Gaganapin ito sa Luneta Park sa Maynila bandang alas 9 ng umaga at sa EDSA People Power Monument sa Quezon City bandang alas 2 ng hapon. Layo ng kilos protesta na igiit ang hustisya at pananagutan sa gitna ng ulat na trilyong piso ang ibinuhos sa mga proyektong pinaghihinalaang puno ng katiwalian mula pa noong 2016. Ilan sa kanilang mga panawagan, alisin sa pwesto, panagutin at ikulong ang lahat ng sangkot sa maanomalyang flood control projects. Ibalik ang ninakaw na pera ng bayan at i-abolish ang lahat ng pork barrel funds at sekretong Confidential and Intelligence Fund. Kasama rin sa kanilang panawagan na suportahan ang Executive Order No. 94 na bumubuo ng Independent Commission laban sa katiwalian at hilingin sa Kongreso na bigyan ito ng sapat na kapangyarihan para panagutin ang mataas na opisyal at ang agarang publikasyon ng Statements of Assets, Liabilities and Net Worth ng lahat ng opisyal at ang pagpapasa ng Freedom of Information Act bilang hakbang tungo sa tunay na transparency. Hinihikayat naman ng publiko na makiisa sa pagkilos at gawing pagkakataon ang pagtitipon upang labanan ang talamak na katiwalian sa bansa. Nilinaw naman ng mga organizers na walang kulay at walang halong politika ang programa at ang nais lamang nila ay panagutin ang mga magnanakaw ng kaban ng bayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, tiwala naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi matutulad sa kaguluhan sa bansang Indonesia ang sitwasyon sa Pilipinas. Sa kabila ng sunod-sunod na kilos protesta laban sa mga anomalya sa flood control at iba pang proyekto ng pamahalaan. Aminado ang Pangulo na makatwiran ng galit at pagkadismaya ng taong bayan lalo na matapos mailantad ang lawak ng katiwalian. Sinabi pa ng punong ehekutibo na kung hindi siya Pangulo ngayon, malamang ay kasama rin siya sa mga nasa lansangan na sumisigaw para sa hustisya. Giit pa niya, wala siyang nakikitang masama kung ipapahayag ng publiko ang kanilang galit, pagkadismaya at panawagan para sa pananagutan. Ang mahalaga, nanatiling mapayapa ang protesta dahil kung lumampas ito sa karahasan, obligasyon ng kapulisan na kumilos para panatilihin ang kaayusan. Dagdag pa ng presidente mga kabrigada, naintindihan niya ang hinanakit ng mga mamamayan dahil siya naman ay galit din sa mga maling gawain. Subalit naniniwala siyang iba ang sitwasyon ng Pilipinas kumpara sa ibang bansa dahil kumilos naman agad ang administrasyon para tugunan ang problema.
Do you blame them for going out into the streets? If I wasn't president, I might be out in the streets with them. So, of course, they are enraged. Of course, they are angry. I'm angry. We should all be angry because what's happening is not right. Yes, express it. You come, you make your feelings known to these people and make them answerable for the wrongdoings that they have done.
Bahagi nito, mga kabrigada, ang pagbuo ng Independent Commission for Infrastructure o ICI na magsisiyasat sa nakalipas na mga anomalya sa infrastructure projects sa nakalipas ng 10 taon. Tungkulin ng komisyon na busisiin ang lahat ng alegasyon, mangalap ng ebidensya at magrekomenda ng mga kasong isasampa laban sa mga sangkot. Tiniyak pa ng Pangulo na ito ang magiging turning point upang maayos ang sistema ng pamahalaan at masigurong tama at makabuluhan ang paggamit ng pera ng taong bayan.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigadang MPD magpapakalat ng halos 1,000 pulis para sa September 21 rally kasabay ng commemoration ng Martial Law Declaration. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Halos 1,000 pulis ang ipakakalat ng Manila Police District sa darating na Sabado, September 21, kasabay ng commemoration ng ika-53 anibersaryo ng Declaration ng Martial Law. Ayon kay MPD spokesperson Police Major Philip Ines, kabuang 957 ang mga pulis ang ipakakalat nila sa mismong araw ng rally. Kabilang sa babantayan ang bahagi ng US Embassy, Liwasang Bonifacio, Mendiola, España Boulevard, Corner Macaraeg Street, bisinidad ng Malacañang Palace, Luneta Park at DPWH Central Office. Mayroon ding mga ipakakalat na pulis sa mga law enforcement checkpoint. Ayon kay Major Ines, initial deployment pa lamang ito at magbabase sa monitoring nila kung magdaragdag pa ng mga tauhan mula sa NCRPO. Magpapatupad din ng rerouting kung kinakailangan, lalo na sa Luneta Park kung saan ikinakasa ang malakihang pagtitipon laban sa korupsyon. Paliwanag niya, sa ngayon ay wala namang banta sa seguridad na namomonitor ang MPD sa kilos protesta. Pagtitiyak pa ng opisyal, muli nilang ipatutupad ang maximum tolerance para sa rally para matiyak ang kaayusan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, nilinaw naman ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na hindi siya nag-resign bilang alkalde. Kasunod po nito ng mga lumabas na report na binitiwan niya ang Baguio City Mayorship dahil sa pagkakatalaga niya bilang Special Advisor sa binuong Independent Commission for Infrastructure o ICI. Ayon pa kay Magalong, mananatili pa rin siyang alkalde ng Baguio City at tuloy pa rin ang kanyang pagtatrabaho sa lungsod. Una nang nabanggit ni Pangulong Bongbong Marcos na kaya naging special advisor lang si Magalong ay dahil pinili nitong manatili pa rin siyang mayor ng Baguio City.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nasa 100,000 mga tsuper inaasahang makikilahok sa Tigil Pasada. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Tinatayang aabot sa 100,000 mga tsuper ang lalahok sa transport strike na pangungunahan ng grupong Manibela sa September 17, 18 at 19. Ito ay tugon sa patuloy na lumalalang korupsyon na sasabayan pa ng taas presyo ng produktong petrolyo. Sa panayam ng Brigada News of Manila, kay Manibela Chairman Mar Valbuena, sinabi niyang magiging sentro ng kilos protesta ang Metro Manila. Magkakaroon din ng mga strike center sa mga lalawigan tulad ng Pampanga, Baguio, Laguna, Cebu, Bacolod, Davao at iba pa.
Dito pa lamang po sa NCR, inaasahan natin na hindi po bababa ng 20,000 na jeepney sa buong NCR pa lamang po yan. Di pa po kabilang yung mga galing ng probinsya papasok po ng Metro Manila. So nationwide po siguro sa hanay pa lamang po ng Manibela, hindi na po bababa ito sa 100,000 na mga jeepney.
Ayon pa kay Valbuena, layunin ng protesta na tutulan na ang korupsyon sa gobyerno, lalo na't malaki na ang kontribusyon ng mga tsuper sa buwis mula sa petrolyo. Anya, sa isang araw ay hindi bababa sa 30 litro ang kinakarga ng mga operator o tsuper na sa tax pa lang ay naglalaro na ito sa 400 to 500 ang ambag bawat araw. Sa makatuwid, sa loob ng isang buwan ay halos 15,000 ang buwis na naiaambag ng isang tsuper sa kaban ng bayan.
Maaari pong magkasama kami sa 18 kasi nakaraang linggo pa po namin inihayag na magkakaroon kami ng transport strike. May koordinasyon naman kami ng Piston.
Samantala, posible rin silang makasama sa kilos protesta ng Piston sa September 18. Bukod dito, makikilahok din ang grupo sa Grand Rally sa September 21 sa Luneta kasama ang grupong Piston. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, balik Senado na muli si dating Assistant District Engineer Brice Hernandez matapos ang naging pagdinig sa inihaing writ of amparo ng kanyang kampo sa Pasay Regional Trial Court Branch 112. Nakarating ito sa institusyon kaninang mag-alas 10 ng umaga at sumailalim na rin ito sa medical examination.
Maalalang nakasulat sa letter of request ni Hernandez ang paghiling niya kay Senate President Tito Sotto na maibalik siya sa Senate Detention Facility ng Senado matapos siyang ipadala sa Pasay City Jail. Kumpiyansa rin si Hernandez na magiging patas sina Senate President Sotto at maging ang bagong chairman ng Blue Ribbon Committee na si Senate President Pro Tempore Ping Lacson. Maalalang bago tuluyang mapadala sa Pasay, si Hernandez ay una na siyang nanatili sa PNP Custodial Center sa Campo Crame.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Senador Marcoleta, mga kabrigada, nanindigang hindi niya pinoprotektahan ang mag-asawang Discaya. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinabulaanan ni Senador Rodante Marcoleta na kinakatigan o pinoprotektahan niya ang mag-asawang sina Sara at Curlee Discaya. Kaya niya itinutulak na maipasok sila sa Witness Protection Program. Ibinasura rin niya ang mga impormasyong umiikot online na nagsasabi nagkaroon sila ng cash sunduan. Kaya raw gusto niya mag-state witness ang mga ito. Pagpapaliwanag niya, ginawa niya ang mga hakbang na ito bilang pagsunod lang sa anong nakasulat sa batas. Dagdag pa niya, ayaw lang din daw niyang isalalay ang buhay ng mag-asawa sa kanyang kamay bilang humaharap daw ang buhay ng mga ito sa peligro. Nagpaplano rin naman ng senador na kausapin si Justice Secretary Crispin Remulla tungkol sa kondisyon nitong restitution o pagbabalik muna na mag-asawang Discaya ng kanilang mga ninakaw sa kaban ng bayan bago nga sila gawing state witness. Samantala, ito na raw siguro ang pinakahuling gagawin niya para sa mag-asawa dahil posibleng isipin ng iba na kinakampihan niya ang mga ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, tiniyak naman ng Armed Forces of the Philippines na walang dapat ikabahalang publiko sa itinaas na red alert status ng kanilang mga unit noon pang September 12. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay AFP spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, sinabi nitong dapat lang na laging handa ang AFP.
Dito po kasi, no, sir, sa mga ganitong sitwasyon, ang PNP po ang siyang may pangunahing mandato sa crowd control po at law enforcement. So ini-emphasize po natin, no, wala pong dapat ipangamba dahil po normal na hakbang po ito upang masiguro po ang peace and order. And dapat po naka-ready po yung AFP for any eventuality.
Dagdag pa ng opisyal, nananatili ang AFP bilang isang professional at non-partisan na institusyon na tapat sa konstitusyon at hindi makikialam sa politika. Kasunod ito ng mga panawagang mag-withdraw na raw ng suporta ang AFP sa Administrasyong Marcos. Binigyan diin ng ahensya na dapat idaan sa tamang paraan at legal na proseso ang anumang laban kontra korupsyon.
Ang IAFP po is a professional organization. Ang ating katapatan po ay malinaw sa saligang batas at sa sambayanang Pilipino. We want to be remain, ito po ang panawagan po namin, we want to be insulated from politics. Ang ano po natin is to the Constitution po, yun ang po ang mandato natin, and to defend the people in the state. So ano man pong panawagan na tiliwas po dito ay hindi po naaayon sa aming tungkulin bilang tagapagtanggol po ng Republika.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala ang Gabriela naman, kabrigada, umapila ng agarang proklamasyon. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan ang Gabriela Party List na agad na silang iproklama bilang bahagi ng Kamara. Ito ay kasunod ng naging kumpirmasyon ng Commission on Elections o COMELEC na sa naturang grupo na ipagkakaloob ang ika-64 na seat sa House of Representatives bilang pagsunod sa konstitusyon. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Gabriela Women's Party First Nominee Sara Elago, sinabi nitong napaka-kritikal na panahon ito para ideklara sila lalo pat tinatalakay ang pondo at may mabibigat na isyong kinakaharap ang bansa. Sa mga pagkakataong ito umano, dapat magkaroon ng boses ang mga kababaihan.
Dapat agaran na ang official proclamation kasi yung narinig naman natin kahapon, it's the pronouncement from the COMELEC chair, but we have yet not to be proclaimed. And napaka-critical time ito sa Kongreso. Nasa gitna tayo ng budget deliberations at syempre malakas din yung usapin ng paglaban sa korupsyon at yung realignment sana sa mga nararapat na serbisyo. Dapat naman marinig dyan ang boses ng mga kababaihan.
Maliban dito, ay binanggit din niyang noon pa man ay isinusulong na nilang dapat ay 64 seats ang buksan para sa mga kinatawan sa House of Representatives. Paliwanag niya, ang naturang bilang ang makakakamit at sumusunod sa 20% allocation requirement na nakasaad sa 1987 Constitution.
Isa na kami sa mga sumuporta dun sa call na dapat 64. Dahil yun ang makakapagkamit doon sa 20% na constitutional requirement ng composition ng mga party list sa 20th Congress. Kaya ayun, long overdue pero hindi naman yan magiging hadlang no, para all out pa rin tayo sa trabaho.
Sa huli, sinabi ni Elago na target tugunan ng Gabriela ang mataas na presyo ng mga bilihin, pagkakaroon ng dagdag na trabaho at kabuhayan, living wage bill, pagkakaroon ng mga tunay na reforma, paglaban sa karahasan at diskriminasyon, at pagsuporta sa SOGIE equality at divorce bill. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, formal nang nagsampa ng 9 na kasong kriminal at administratibo si Davao City Acting Mayor Sebastian Baste Duterte laban sa ilang administration officials at cabinet members na nagpaaresto sa kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Kabilang umano sa mga kinasuhan ay sina Interior Secretary Jonvic Remulla, Defense Secretary Gilbert Teodoro, National Security Advisor Eduardo Año, Justice Secretary Boying Remulla at Undersecretary Nicolas Felix Ty. Kasama rin ang ilang matataas na opisyal ng PNP gaya ni na dating PNP Chief General Rommel Francisco Marbil, General Nicolas Torre III at pati na rin si Brigadier General Jean Fajardo.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.